Hi guys! Good morning! Ang ginagawa ko ngayon, nagluluto ako ng, uh, ano ba to? Sinigang na bangus. Sinigang na bangus yan. Punong-puno ng sabaw. Diba guys? Ayan. Ah, sarap! Ngayon lang ulit ako nagluto ng sinigang na bangus. Ilang, ilang buwan na ba akong di nagluluto nito? Siguro may half. Half na. Half year. Mula nung di ako nagluto. Bili-bili na lang ako pag gusto ko kasi yung asawa ko, medyo hindi siya gaano sa ganitong luto, yung sinigang na bangus. Adobo, mga ganun lang yung tas squid, mga ganyan lang. Kaya bihira akong nagluluto kasi nasasayang ba. Eh ngayon parang natataypan naman niya ng mag-ulam. Nagluto na lang ako. Kasi ang pagka puro bili, mahal eh. Ang lutong ulam. Papamahal ka din. Biruin mo, pag bumili ka sa ano, isang ganito lang. Tapos, magkano na rin yun? eighty. Oh, isang ganyan, tapos sabaw, eighty na yan. Hindi bumili na lang para ma, ma, ma-satisfied ka. Tapos, lagyan natin ng ganito. Lalagyan ko na siya ng, ay, lalagyan ko pala siya ng, ng patis para may konting ano siya, asim.
Ay, mag-aral ka mamaya, ha? Uwi na yung
Meron din siyang ganito, tinolang isda. Hindi ko alam kung pwede, pero kasi ang gagawin ko is sinigang. Yan, ngayon lang ako nag-vlog ng gawaing bahay ulit. Sipagin tayo kahit pa paano ngayon, nakapagpahipahinga tayo. <laughs> Nakapag-rest din sa wakas. Mamaya, sasamahan namin si Ate Lucy na magpunta ng S S S. Para, kasi hindi pa ako nakakapunta sa Congressional. Gusto ko rin makita ang Congressional <laughs> kung saan ba, kung gaano kalayo. Malayo ba siya sa kaysa sa Del Monte?
Oo naman.
Ay, ganun.
High school.
Diretso ba yun sa, sa, sa Sheena pa tayo dadan or doon sa ano?
Hindi, basta, hindi ko alam eh. Basta magdadrop ako.
Ah, so hindi mo talaga alam yun? Ni. O so first time din natin, Lucy, sakto lang nasasamahan din natin siya.
Hindi rin pala niya alam. Hmm, lagyan ko na siya ng uh, sinigang mix. Sinigang mix. Ating uh, pangpalasa. Ayan. Ito lagay. Ilalagay lang ko. Ang asawa ko mahilig maglagay ng ganito. Pag nakabukas.
Hmm. Masarap yung sa gulay, yung kalamansi. Yung kalamansi. Naalala mo yung luto ng ano, ng Guillermo, yung kalamansi, ang sarap.
Oh, hindi niya nilalagyan ng sabaw yun eh. Kusang nagsasabaw yung gulay. Pero sa katulad natin mahilig sa, bab- sa sabaw, hindi naman, hindi naman ano.
Oo, gusto natin may sabaw.
Mahilig kasi kami sa sabaw eh. Tamang-tama lang yung lasa. Masyadong maasim. Yan, ilalagay ko na yung aking punong-puno talaga siya, oh. Yan. Punong-puno talaga siya. Pero pag na, ano yan, nalala, pag nagluluto kayo ng pagkaing baboy, <laughs> kahit punong-puno yan, mamaya gaganon din siya sa probinsya. Mga ganyan eh. Sanay na tayo sa ganyan gawain. Tsaka may pechay. Uy, may nakahalong anong gulay yun. Yan. Tapos, takpan na natin. Dagdagan pa natin yung minutes. Ten. Ten. Yan. Ang saya-saya ng ating Mas okay yung camera nito, maliwanag kaysa yung aking, ano to, Vivo. Ewan ko ba. Mas maliwanag siya, oh. Tignan mo.
Mm. Ay alin?
Yung isa ang dilim eh.
Pero parehas Vivo yun, di ba?
Hindi. Oppo to eh. Ito Vivo eh.
Mas malinaw ang Oppo.
Oh, mas malinaw yung Oppo.
Mas maganda ang Oppo, yung camera niya.
Oh, mas malinaw siya. Ayan.
Dati may Oppo ako, mas maganda yung Oppo yung camera. Malinaw.
Sag yan ang gusto ko sa sinigang, saglit lang ang luto. Hindi, ano, marami lang gulay na hugasan, hihiwaan.
Kaya nga,
Pero madaling maluto. Hindi mo kailangan magprito-prito.
healthy naman yung fish and fish and village.
Ano ba to? Bigyan mo si mama ng tubig, anak. Dali, dali nak. Sige guys, hanggang dito lang po. Pasensya na kayo. Ngayon lang ulit ako nag-a-update. Bye-bye. Bye-bye, Hannah.